Blessed o pinagpala. Salitang madalas gamitin pag merong magandang tinatamasa. Paraan natin to para kilalanin na ang pagpapala ay mula sa Diyos. Pero alam mo ba na merong mga maling paggamit nito? Nako, oo. Hindi ito isang salita na basta-basta lang gagamitin dahil baka sa halip na malugod ang Diyos, eh magkasala pa tayo sa Diyos. Dahil ang totoo, may mga pagkakataon na nasasabi ng tao na blessed siya, pero sa maling paraan naman pala niya nakuha ang nasabing pagpapala. Nariyan yung kakain sa mamahalin at magpo-post ng blessed. Yun pala yung ginastos ay inutang di umano para sa pangangailangan. Hindi naman masama na makatikim ng masarap na pagkain, pero kung merong obligasyon na dapat tugunan, ito ang marapat na gawing pangunahin. Lalo na kung yung nagpautang, eh sinabihan mo na ito ay para sa pangangailangan. Meron naman yung mga relasyon na hindi kalugod-lugod sa Diyos at tuwing magde-date ay blessed ang ilalagay na caption sa post. Hindi natin dapat tawaging blessing ang isang bagay na maituturing na direktang pagsuway sa kalooban ng Diyos. Kung ang mga pamamaraan ng pagkamal ng tinuturing na biyaya ay hindi sa tama, hindi ito dapat ituring na galing sa Diyos at hindi tama na sabihing blessed. Maituturing lang natin na talagang blessing ang isang bagay kung ito ay tama at sa tamang paraan din naman natin natanggap. O ang sabi nga sa Bible, ha, lahat ng mabubuti at angkop na kaloob ay nanggagaling sa Diyos na siyang lumikha ng mga bagay sa langit na nagbibigay liwanag. At kahit pabago-bago at paiba-iba ang anyo ng anino ng mga ito, ang Diyos ay hindi nagbabago. Ang Diyos ay dapat i-acknowledge sa bawat pagpapala dahil siya naman talaga ang source ng biyaya. Pero mahalagang alalahanin na kapag ang isang bagay ay bunga ng kasamaan o kaya naman ay sa hindi tamang paraan nakuha, hindi tama na tawaging blessing ito. Banal ang Diyos at dapat natin siyang parangalan. Responsibilidad natin siyang parangalan. Pribilehiyo natin siyang parangalan. At kabilang sa pagpaparangal sa Diyos ay ang hindi pagdawit sa Kanya sa mga bagay na hindi tama. Kaya bago mo sabihing blessed, tanungin mo muna kung blessed nga ba talaga? Ang pagpapalang mula sa Diyos ay tunay na mabuti, nakapagpapabuti at walang sangkot na bagay na hindi mabuti. At yan ang pagpapalang nais ng Diyos para sa iyo. Asa ka pa?